Wow, makintab, makikula, ay, wala, hindi na ito lulutuin uli.
Pakukuluan lang.
Ang galing pa, oh.
Ha?
Ang galing makulay.
Ano? Ganyan ang kulay, gawa ng ubi na ano.
Ah.
Kasi madami masyadong kamuting ubi. Pero masarap. May langka.
Ayan siya. Pakukuluan lang namin to. At mamaya-maya, mga ilang durog to ba? <laughs> Sige ang halo. Tsaka, ano kasi yung ano, sago. Tingnan niyo po ang sago, oh. Colorful masyado yung sago, oh. Wow, yummy. Yummy, yummy. Ito lang ang aming hapunan. Yan.
Ubi, sago.
Pag, ano?
Ubi, sago, saging.
Ayan. Ang sarap.
Gabi.
Gabi, saging,
Langka.
Langka. Ano pa? Langka.
Sago.
Sago. Ito po ang aming pagkain sa gabi. Sa gabing ito. Pero nakakain na ng kanin at <laughs> isda. Ayan. Oh, yummy, yummy. Atong ito.